Ha! Pagod. Shout out guys, shout out. The story is here. Shout out. Yan guys, nandito tayo sa taniman ng talong. Ayan. May bunga na yung aking talong. Kaya kailangan. Ayan guys, pakita ko sa inyo. Ayan guys, oh. Ito yung maliit pa lang, may bunga na. Ayan. Ang daming bulaklak. Ayan. Nandun yung aking sili na tinamaan ng sakit. Kaya nagkakandamatay. Halos kalahati. Patay na lahat. Napunggos sa init at ulan. Ayun oh. Nako. Kailangan ng spray to. Wala na, tatanggalin na natin. Ayan guys, oh. Ayan, sira na. Ayan oh, may uod. Napabayaan kasi natin kasi natrangkaso tayo eh. Kaya ayan, hindi natin naalagaan. Ngayon, babawian natin. Ayan oh, ang daming bunga. Nandito, yan. Puno ng bunga yan. Ayan. Halos may bunga na lahat. Hindi pa natin na-apply ng abono yan guys. Kaya pag na-apply natin ng abono, babawi yan. Bubulas ulit yan. Hanggang dun sa taas yan. Yan.
Ayan. Ganyang kalawak. Tapos pakita ko lang yung sili na nagkakasakit. Ayan oh. Ganito guys, sakit ng sili talaga eh. Pag init ulan. Ayan. Nang namamatay siya. Ayan oh. Yung fungus. Namumuti. Kinakain yung puno niya. Ayan oh, halos wala na dito. Ayun na lang dun oh. Pero no, ganun pa rin. Kaya ginawa ko, tinaniman ko na lang ng kamote. Yan. May mga kamote na yan dito. Ayan oh. Ayan dito. Ayan, may mga tanim na ng kamote. Ayan. Ayan. Ito medyo maganda pa. Yung tubo niya. Ayan oh, kita nyo, bungi-bungi lahat. Yung mga namatayan, nilalagyan ko ng kamote. Yan. Kaya dito, namatay lahat. Yan, pinalitan natin ng kamote. Para tuloy-tuloy yung uh, kikitain natin. Ayan oh. Ayan yan. Dito. Halos dito, isang linya, wala oh. Kaya pinalitan natin ng kamote. Ayan guys oh, may bulaklak. Ayan, balik na tayo guys. At marami pa tayong gagawin. Bye bye. Bukas, pipitas tayo ng sili. Pambenta. Yan. Siguro may mga limang kilo naman siguro makukuha natin bukas. Pwede na yun, pambawi lang. Shoutout, shoutout Gloria Basilio. Yan. Hanggang dito lang guys. Bye bye. Ayan, dito ako sa bundok. Yan, oh. Ayan ang palibot namin. Puro bundok. Ayan. Doon yung bahay ko. Sa kabila, yung kubo ko. Kabila niyan. Tatawid ka. Yan. Ayun kasama ko. Naglilin sa kanyang talungan din. Ayan guys. Bye bye.